Lokoy. Ano yan?
Oh, sinigang.
Manano yan?
Daga na mo palang sinigang.
Ah, may islam yan. Ako ito yung ulam ko. Ano ito. Uh, sino nagluto nito?
Ano pong ginawa niya?
Mga Andre. Ikaw?
Madam po.
Ah, si Madam ano, Gia.
Ng Father Idol.
<laughs>
Open.
Sabi daw niya kunwari siya ng
Oh, wow, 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 wow. Galing, galing ah. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Kulokoy ko, puro na ka na laman ng pagkat na nagtumuka ka na niyan eh. Ito yung ano. Ha? Tignan mo yung batang ano, yung ano, yung ano, yung nag-ano ng bangos. Nagbo-voice over yun, ang galing. Sabi niya, ba't ang mahirap pagka ma... Yung bender at bender, ano ba yan tawag na? Bender rebel. Pagka daw may, oh, pagka daw mahirap, uh, walang pampano ngayon, si, malalaman lang yung batok at saka ilong. <laughs> Natatawa ako sa batang yun. Ikaw, Kulokoy, dapat magganong ka. Eh, magaling naman kaso busy lang po sa eskwela kasi ano, eh, uh, nag, uh, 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 umahabol ng persona.
Order for them ako.
<laughs> Na, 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 na.
Mahabol ng valedictorian.
Valedictorian. Valedictorian.
Kaya
Ah.
Noy, sandali lang, Noy.
iready, kaya iready po ang tilapia.
<laughs> Ah? Yeah. Lagi pong pinagdadala ng talapia yung mga ano niya, picture niya, kaya, ano? Olive. <laughs>
Oo, pwede lang eh.
Nalive ako. Naka-live ka pala. Ayan, ayan na po mga. Kulokoy ko. Pag ako kumakain ka, oh, wag muna yan tira. Ubusin mo muna yung lahat. Ayan, si Claudia. Alin? Lamok, ah, may nalamok si Aramin, oh, mga ito. <laughs> Eh, mga nakapon, ano, ano sasawan mo? Gusto mo sasawan? Ang Tomas? Oo, oh, nabarete, halika rito. Nabarete na, nana? Akin na, akin na, akin na yan, akin na yan, akin na yan. Kain na po. Morena, Morena, kain ka na, Morena. Tama na yan, tama na yan. Ikaw kaya pumapayat ka. Akin na, akin na yan.
Pumapayat na.
Hindi, ano, personal ka, paano <laughs> papayat? Trela, Trela, Sasagi. <coughs> Happy birthday, Trelina. Napagod kami. Halika rito, dali mo rito, Jer. Hawakan muna to.
Ano luto nito?
Ha?
Pinagluto. Ito. Ato, luto na yan kami na. Tingnan niyo ito mga ito, may tinig ano. Ako kinakain ko pati tinig ah. Hmm. Ano luto ito?
May cheese. Cheese stone sa babaw.
Yung ah, sobrang sarap. Pero masarap din yung ano kagabi. Yung lipstick na ano, ano ito.
Bawas.
Bawang rin. Yun yung mga idol, no? Dami tinik, ano.
Yung nasa gitna yung kunin mo.
Hindi, hindi naman ako nagtitinik kasi ano ko yan. Yung motor, di alam, doon, ano.
Dami din eh.
Hindi. Hmm? Sarap niya. Sobra. Ano luto nito? Kain na po mga idol, no?
Dito.
Hindi na parang sinasabi ni Aramin ako siya sa ng luto. Yan, no? Paano niluto ito?
Minorbo. Pinabad mo na. Kahapon pa nakababad yan.
Ha?
Hmm.
Sarap na sobra. Mm-hmm. Sarap na. Ako pati tinig yun, no? Medyo, sarap na, no? Lagi na daw ito mga idol, kaya isang kutsara lang. Kain na po. Maraming maraming salamat po sa kay Kapitana ng San Ro, uh, sa Daw, San Roque Dau Lubao at kay Mayora. Sa mga barangay Tanod, mga barangay Kosin, uh, sa lahat ng mga taga sobrang napakabait po, sobrang uh, siguro dahil uh, mabait tayo, no, Dea? No, tinig ko.
Father ka kasi.
Ah, lahat nagmamano sa akin eh. Buong rebellion na yun eh. Nawa ako pare.
Malay ko sa buron.
<laughs> Ang daming role na kay gagawin sa akin eh.
Susunod mo daw role idol, kidnapper. <laughs> From pare, from pare to kidnapper.
Pero, mapasalamat po kay Senator Bong Revilla. O siya lang tayong ordinaryong tao na ginawa tayo siya, ako ang ginawang magkakasal. Kaya po pinapalit ko yung
So,
yung sinuot ko, mga idol. Tingnan ko masunog ko siya.
dahil mga nag-comment, kaya nila, totoo. Hindi po pinaglalaroan yung idol. Banal po yan, bawal yan.
Hindi, ang bawal diyan, sabihin ko sa'yo.
Yeah. Oh.
Ang bawal diyan, ito, ito. Ang bawal yung gawang hindi maganda. Ang bawal yung bisyo na hindi maganda.
Mm.
Ang bawal yung hindi maganda ang ginagawa. Lahat ng basta't maganda ang iyong hangarin, walang bawal ang diyan. Yan ang bawal. Pero pagka ganun, hindi bawal yun. Dami nga pare na tumawag sa akin.
Guest lang ako ang guest lang.
Extra lang po yun.
Basta, ang dami nga pare yung tumatawag sa akin eh. Sabi nila, bagay, bagay daw ang pare.
Mm, sabi, Brother Romy daw. Brother Romy.
Hindi, misis ko, maano po yan sa pare, mga pare. Mga kaibigan niya po, mga pare. O yan, natupad yung mga kaibigan niya.
Mapagmahal kasi akong pare, kaya ayan, ang asawa niya, uh, pare ang role niya. Kasi parang alam nila na mapagmahal ako sa mga pare. Kaya nga si love ko, si darling ko, naging pare kahit isang minuto lang, ay limang minuto. <laughs>
Yan, natupad.
Tawang-tawa si ano eh. Yung babae, si Beauty.
Beauty, eh, tila, napakabait niya, no?
Si ano yun, si Buana.
Mabait, no? Ha?
Si Buana.
Mabait? Nagkakamali na ako, tinatawanan pa. Yung parang, ano, parang kapatid o kaibigan o ano sila. Dahil first time ko po eh. First time ko pa hanggang gano'n, no? Gano'n, no?
First time po na idol mag-extra.
Nag-extra na kanya, no, sa pelikula. Eh, dati lang tayo tricycle driver at saka jeepney driver. Tapos eh, mag-extra ko sa pelikula eh. Dati ko lang pinapanood yan eh, di ba? Kaya lang.
Idol ng masa, Bong Revilla yun.
Oo. Mm.
Tapos ikakasal ni Idol. <laughs>
Sabi ko, Huwag niyo nang patagalin. Sige, ay. Mag-asawa na rin kayo. <laughs> Tin- Tinira na niya. <laughs>
Matanda niyo ng galos. Galing sila sa ano?
Oo. Oh. Yan ano ata, ibang segment yun. Ngayon, ah, ang daming cut, mga idol. Kasi dapat pala, pagka ganun, talagang yung rumasaan, talagang yung parang ano, yung totoo. Kaya lagi-lagi yung rumasaan. <laughs> Good morning,
Roman sa